Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa aking munting YouTube channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po. Ayan. Magandang gabi po sa lahat ng kolektor kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan mga senior citizen natin po. Uh, God bless po sa lahat. Yun naman sa aking mga subscriber po. Thank you so much po sa mga nanonood ng aking YouTube channel. Ayan. Ayan. Sana palubang po kayo ng ating Panginoon. God bless po sa lahat. Ayan po. Ang ating tatalakayin ngayon ay pera pa rin natin. Ayan. Ito po ay pera po ng Pilipinas. At ito po ay ating hilig. Kaya tayo nangolektor ng mga barya. Ayan po. Hilig po natin mangolek. Ang pag-uusapan po natin, ayan po. Nakita nyo po ang imahe po ng isang lalaki. Andyan po, nakaharap po sa kanang bahagi po at ang kanyang pangalan, nakikita nyo ba? Napakalinaw pa ang kanyang pangalan po, Jose Rizal. Kung tawagin siya po, ay siya po ay si Jose Protacio Rizal. Ayan po. Tinanggal na yung potasyo at pangit daw pakinggan. Nakapaloob dyan po sa kanyang ulo na Republika ng Pilipinas po. Ito po ay may year na nineteen ninety at saka ang kanyang mint mark. Ayan po. Pagkatalikod po natin, makikita naman natin ang isang imahe po ng isang kalabaw. Hindi po kalabaw, marami nagsasabi rin po niyan na isang po ay tamaraw. Pero makikita nyo ang kanyang pangalan po, ayan po, Anoa Mindorensis ang kanyang scientific name. Ito po ay large type, malaki. Kasi mayroon tayong maliit nito. Ayan po, may maliit nating ano to, may maliit pong inilabas din ito. Mula nineteen ninety-one po hanggang nineteen ninety-four, yung kanyang maliit po ito. Ito po ay nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Ayan. Bago tayo magsimula po, kilalanin muna natin siya. Issue, Philippines po, period, Republic, nineteen forty-six up to date po. Type, standard circulation coins. Years, nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value, one peso po. Currency, piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams. May haba po itong twenty-nine millimeter. May kapal po itong one point nine millimeter. Ang hugis po nito, syempre, pabilog po. Ang orientation nito, middle alignment. Demonetized na po ito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N two four four eight. Reference number K M two four three dash one. Ayan po. Ang scientific name na nasa likod po, nabanggit ko na mo kanina, ay Anoa Mindorensis po, isang tamaraw. Ito po nineteen ninety po ay thirty-six percent lamang. Wala pa pong mintage kung ilang piraso ang ginawa ng ating Bangko Sentral. Hindi nila inilalabas. Wala pa. Tanging presyo lamang po ang ibinigay nila doon. Yung kanyang very fine po ay twenty-four pesos. Extra fine, forty-seven. Almost uncirculated po nito ay forty-seven pesos. Uncirculated po naman ay nagkakahalaga na sixty pesos only. Itong akin coins na ito at makita pa, magaganda pa ang detalye. Ayan po, kitang-kita po kasi yung kanyang pangalan. Papasok na po ito sa extra fine. Pasok pa po ito sa forty-seven pesos only per piece. Ayan.
Sikat na sikat po ang ating kalabaw na ito noon. Dako naman tayo sa kanyang mga selling price doon sa ating ebay dot com po. Ayan, doon sa ebay dot com po, mayroon na nagbebenta nito ng seven point two nine dollars. Mayroon din tayo nakita doon na nagbebenta po ng seven point three one dollars. Mayroon malaki doon na nagbebenta po ng ten point nine seven dollars. Ganyan siya katindi. Doon naman po sa Carousell P H po, ayan. May nagbebenta na po doon ng one five pesos only. Ang seller po ay si Vintage Any More. Ayan po. Ang kanyang one peso po na nineteen ninety po, binebenta niya doon ng one five pesos. Mayroon din seller doon na si Lucky Store po, nagbebenta ng five hundred isang piraso rin. Ayan, Lucky Store po ang kanyang seller. Mayroon din tayo doon nakita po na Gantar. Ayan, Gantar, sa seller po na Gantar ten. Nagbebenta po ng kanyang coins doon nito, nineteen ninety po na two thousand pesos only. Ayan, parati ko sinasabi naman, lahat ng coins may mayroon tayong batayan. Nasa sa inyo yan kung magkano nyo ibebenta ang mga hawak ninyong coins. Nakapasok sila doon sa ating Carousell P H. So, yun ang kanilang pananaw na presyo ng kanilang mga coins. So, wala tayong magagawa. Yun ang kanilang presyo. Kung mabenta nga naman yun, ay diswerte sila. Pero sa sobrang mahal naman sa realidad dito, tatapatin ko na kayo noon. Hindi naman ako magkakaroon ng mga ganitong mga coins kung hindi ako bibili. Ang bili ko po rito noon ay twenty-eight pesos per piece. Ayan. Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo. God bless.